Hi guys! For today's video, ito ang ating luluto. Luto tayo ng Chinese style. Charish! Lagay muna natin ng bawang. Yan, dyan. Hindi siya nakikita. Dito tayo. Yan. Diyan. Tayo. Lagay muna natin yung bawang. Tsaka yung mga karne-karne. Ang tutustahin natin. Haluin natin siya hanggang magkulay golden brown. Ayan guys. So, ayan ang ating niluluto. Hintayin natin siyang mag-golden brown. Oh, mag-golden brown. Ayan. Dito lang to sa mga, yung mga kunti lang na lang yung baboy, ganon. Tapos, parang appetizer lang siya. Pero ngayon, lalagyan ko ng twist. Lalagyan natin ng oyster sauce. At ganyan na siya. So, lalagyan na natin siya ng tausi. Itong tausi na to guys, galing pa to ng Hong Kong. Yung mga dried na ano nila, tausi.
Yung mga dried tausi nila. Tapos, ayan, kailangan maging creative tayo. Ayan, lalagyan natin ng oyster. May nagsisisigaw, guys. Ganyan pagdikit-dikit ang bahay. Tapos, konting toyo. Konting toyo. Konting toyo. Lalagyan natin siya ng konting asukal. Ganun lang yun. Pork with, ano to, black beans. Ang masarap na. Tapos, kasi may tira-tira tayong, yung beans na to is masarap yung maiiksi. Mahal ang kilo. Yan. So, ganyan lang ang ating, ganyan lang guys. Naandar. O, diba? Yan. Ganyan lang. Huwag natin sasayangin yung mga tira-tirang taba. Bye! Sarap na nito guys. Kahit ganito lang ito, masarap na ito. Paborito ko kasi guys, tausi. Sarap. Masarap na. Tausi lang yun, ha. Ah. Ano? Ha? Hmm? Bye!